May inner genius ka. Pero ang problema, baka tinabunan na siya ng bills, stress at toxic na boss. Oo, seryoso ako. Hindi lang mga matatalino ang may inner genius. Lahat tayo, may talento, may galing, may kakaibang paraan ng pag-iisip. Ang tanong lang, naririnig mo ba? O nalulunod ka na sa ingay ng mundo? Kung pakiramdam mo parang may kulang, o parang araw-araw ay paulit-ulit na lang, baka ito na yung video na kailangan mong marinig. Like mo na to kung ready ka nang tuklasin kung sino ka talaga. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Himig ng Karunungan, kung saan ang boses mo, hindi boses ng iba, ang tunay na simula ng talino. Number 1. Maging totoo ka sa sarili mo. Ang unang hakbang para hanapin ang inner genius mo, tigilan mo na ang pagpapanggap. Marami sa atin ang naglalakad araw-araw, pero parang zombie. Nagtatrabaho, kumakain, natutulog, pero hindi alam kung para saan. Lagi kang pagod? Baka hindi dahil sa trabaho. Baka kasi araw-araw mong pinipilit ang sarili mong maging taong hindi ka naman talaga. Sabi ng mga psychologist, kapag hindi mo sinunod ang authentic self mo, bumabagsak ang motivation at unti-unting nawawala ang meaning ng buhay. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin? Kailan ko ba huling naramdaman na buo ako? Anong ginagawa ko noon na parang hindi ko ramdam ang oras kasi sa sobrang saya? Tip: ilista mo lahat ng moments na yun. Doon nakatago ang direksyon ng genius mo. Halimbawa, kung nalalasap mo ang tuwa sa pagtulong sa iba, or kung kinikilig ka kapag may naayos kang problema, baka ang inner genius mo ay nasa paglilingkod o pagli-lead. Number 2, maging henyo sa puso. Hindi lang utak ang may talino. Minsan, ang puso ang pinakamatalino sa ating lahat. May mga taong tahimik lang pero kapag nakausap mo, parang gumiginhawa ang loob mo. Parang naintindihan ka nila ng buong buo. Yan ang tinatawag na henyo ng puso. Yung kayang sumisid sa lalim ng damdamin. Hindi para manghimasok, kundi para umunawa. Paano mo mapapalalim ang pagkaintindi mo sa sarili mo?
Journaling. Araw-araw, magsulat ka ng walang preno. Huwag mo nang i-edit. Huwag mo na ring husgahan. Minsan, sa gitna ng sulat mong, "Wala akong gana ngayon," may biglang lalabas na, "Pero gusto ko talaga magsimula ng sarili kong negosyo." Boom! Doon mo makikita ang totoong laman ng loob mo. Mas kilala mo ang sarili mo, mas alam mo kung anong desisyon ang tama para sa'yo. At pag tama ang direksyon mo, lalabas ang creativity, ang passion, at oo, ang inner genius mo. Number 3, protektahan mo ang inner genius mo mula sa crowd. Ito ang masakit. Maraming tao ang ayaw na ikaw ay maging isang dalubhasa. Bakit? Kasi mas komportable silang lahat tayo, pare-pareho. Huwag ka daw masyadong ambisyoso. Huwag ka daw sumubok ng kakaiba. Pero tandaan mo, ang rules ng lipunan, gawa lang yan ng ibang tao. At kung palagi kang sumusunod sa kanila, baka di mo na naririnig ang boses mo. Kaya huwag kang matakot maiba. Kung gusto mong maging scientist, kahit sinabi nilang dapat housewife ka lang, ituloy mo. Kung gusto mong sumayaw kahit sabi ng pamilya mo, walang pera dyan, ituloy mo. Ang tunay na genius, hindi naghihintay ng permiso. Ginagawa lang. Tahimik, tuloy-tuloy. Number 4, genius is no accident. Ito ang isa pang maling akala. Ang genius, pinapanganak lang. Hindi totoo yan. Lahat ng mga taong hinahangaan mo, hindi lang sila basta gifted. Pinaghirapan nila yun. Sila ang mga taong binubuo ang sarili nila kahit pagod na. Sila ang mga tao na paulit-ulit na bumabagsak pero hindi tumitigil. Ang inner genius mo, hindi yan parang magic. Parang muscle yan. Kailangan mong gamitin araw-araw. Mag-practice, magkamali, mag-try ulit. Ganyan umuusbong ang tunay na talino. So, paano mo nga ba mahahanap ang inner genius mo? Maging totoo sa sarili mo. Makinig sa puso mo. Harapin ang subconscious mo. Huwag takasan. At huwag kang pasakop sa mga rules ng mundong hindi naman para sa'yo. Hindi mo kailangan maging sikat. Hindi mo kailangan maging sobrang talino. Kailangan mo lang magising at magsimula.
Kung umabot ka sa parteng to, may kutob ako, handa ka na. I-comment mo nga sa baba, "Ready na ako," kung game ka nang kilalanin ang sarili mo sa mas malalim na level. And share this video kung may kaibigan kang alam mong may nakatagong genius sa loob niya. Baka ito na ang gising na kailangan nila. Salamat sa pakikinig! Ito ang Himig ng Karunungan, kung saan ang boses mo ang tunay na simula ng talino.